Ano yan? <laughs> Against the light, kuya.
Ay.
Nung una, baka girlfriend mo yan.
Sino?
Si Angel, sabi ko, aba hindi, sabi, baka nililigawan mo.
Tapos sa inyo tumira?
Ah, Ate Josie, ito po si Angel. May kitara po siya sa inyo for a month.
Nililigawan ko nga to, <laughs> according sa nanay ko. Sa nanay.
So, anong message mo?
<laughs> Seryoso ba yan?
What do you expect po?
Hindi ko to sa inyo sa nanay ko, baliw.
Hindi, hindi na. What do you expect po sa pagiging ano mo?
Housemate.
Housemate ni Ate Josie?
Sana hindi ako ma-evict.
Hmm.
Tsaka ano, sana may pagkain sila.
Ay, maraming pagkain dun.
Oo, ang dami.
Ano daw?
Ang daming pagkain.
Ang daming cat food. <laughs>
<laughs> Madaming stock ng ano yan, stock na mga biscuit-biscuit.
Sabi ko sana may pagkain. Oo, ito na lang.
Yung cat food namin, pwede siya mamili kung wet or dry.
Ano daw? Di ko siya naintindihan.
Ano in order mo, Angge?
Banana.
Banana. Kasi I'm not like other girls eh.
Shake?
Pakita niyo sa inyo. I'm not like other girls.
Go!
Nagbubutas ka rin ng puno na.
<laughs> Oo.
<laughs> Mahilig kasi sa banana. Mga bis. So, hello! Nandito na kami sa BGC. Sa may Megaworld something.
Alliance Global Tower.
Through the hall.
Alliance Global Tower.
Umalis kami na alas...
Fourth floor.
Hanggang fourth floor lang kasi kami.
Yung mga kausap hanggang 20th.
Oo. Ang taas-taas nila eh.
<laughs> Ay, sila, sila.
Tapos hindi pa kami marunong umakyat. Ay sila. Nagba-vlog ako.
Ha?
Nagba-vlog. Para ma-docu natin yung moment na to.
Lubat na ako.
First day.
Tapos ano, tapos alas 6 kami umalis.
Day 1.
Tapos ano, tapos 10 na kami <laughs> nakarating dito. Galing bundok ba naman?
Eto. 10:30.
10:30 p.m.
Delikado ba sa Binondo?
Hindi. Hindi. Bakit?
Alam, kinakabahan ako.
Akin na yun nga, naulan nga oh.
Hi! So it's raining cats and dogs at BGC.
Pwede tayo. Kung nag-grab tayo pa One Ayala. Tapos magkakarousel tayo doon.
Hindi po kami makalabas dahil naulan po ng todong todo.
Oo.
Sila mo. Tapos ngayon, hindi namin alam kung pupunta pa rin kami Binondo.
Walang pila ngayon sa Binondo. Eh kasi yung mga tao na inuulan, di lang pupunta ba yun? Tayo lang, <laughs> tayo lang pupunta ng naulan.
Tayo lang pupunta.
We're not like other girls kasi.
Totoo. So, yeah! We're here na. At BGC.
Ba't nakasunod sa akin? Ano? <laughs>
Over ng 360.
Hanapin mo yung Ternate dyan. Ayun, te! Nakita ko yung Ternate. Tato?
Di ba doon ka lumaki?
Hindi.
Doon nakahanap na maraming kakampi. So, hello?
Picturean mo nga ako.
Bakla, umayos-ayos ka kung...
Ang galing mo, pwede mag-charge.
Mag-TikTok tayo.
Awe?
Lapag mo.
Try natin yung ano. At na ano may 7-Eleven.
So, kasalukuyan po kami ngayon nasa sasakyan.
Parang ganun ba? Ternate, wala. Wow, Ternate,
Ang
Papunta po kaming Ayala.
wala.
ang si ano,
Di ba?
Ako, nasa dulo kami ni Lami.
insensitive naman.
Mga sa mga taga-Ternate dyan.
Kasi King, si Lovely, si Angel. Nasa harapan si Kia.
Yun ang research mo, 4-story
Maulan sa labas.
na may green building.
Oy, akin yun eh.
Ah,
Dapat daw yun yung ano mo,
lagyan mo ng
So, hi! Nandito na po kami sa BGC. Venice Grand Canal. So, yeah! Wala pong tao po dito. Maghanap kami ng lunch namin. Parang music video.
<laughs>
Say hi!
Nangangati ngayon yung injection kay Angel kasi kumain siya ng malansa.
Anong malansa kinain niya?
Chicken. Malansa yun.
So, hahanap kami ng kakainan. Tapos naglalakad.
<laughs> Ay, sorry po. <laughs>
Patayin mo na.
Makita yung itsura mo.
Hello, vlog! Tayo jump shot. Hoy!
Ay, alarma natin si Angel.
1. Picture ka, oh. Hala, hindi!
Ay, hindi. Matagal pa lang. Ay, hindi. Wait. Tingnan natin. Naka-burst yan.
I-live mo, i-live mo, i-live mo na ano.
Ayan, meron.
Ayun, meron, meron, meron.
Pag nakaano siya,
Hindi naman nakakatalon yung iba, ah.
Isa pa, i-live natin.
Ah, sige.
Shit, sino to ang sasara? Me.
Hindi ako makatalon, may bago ka.
ay, game ba? Ilagay ko saan?
Ganyan ba?
Oo.
Isa pa.
Isod nga natin. Ay, wait.
Angge, ihiga mo pa yung iyo.
Sorry. Behind the scenes naman yun sa akin eh.
Request ni Kim yan.
Ni hao.
Over naman. Hindi, eh, wala ka bang kinakain?
Ay, wala. Ayan mo.
Guess what? Nasa Binondo kami.
Teka.
Spiran ko do ay ni. Oh, ito pa oh. Wong Fai.
Lagyan niyo ng flash. So, hi everyone. Nandito na po kami ngayon sa... Saan ba tayo ngayon?
Ewan ko.
Ay, ang ganda mo dyan.
Wow.
Hello? Hello?
Montage. <laughs>
Hello? Ay, ang ganda.
Ay, hala lang yung kay Lomi.
Hello?
Ano no?
Sirap!
Yung kay Lomi, hala lang yung sinabi.
Hindi, pangit yung background niya. Ito. Si Angel lang. Angel, tour us.
Be, ano alam ko dito?
Ah, sige, ako na lang.
<laughs>
So, tanaw po natin yung China something doon. Then, ito po yung pataas dito. Ngayon, ito po yung Jones Bridge. Tapos ngayon, as we walk here, you can see the entire side of the river. I don't know what river this is. Oh, pero ang ganda, oh. Akala mo nasa ano ka, Espanya? Gana. Ah, ganun, ganun. Tingnan nyo guys, ang ganda. We'll take a video. So, yeah. It's 8 p.m.
Tapos sumampa yung bata, ginano ng nanay niya sa kanya. Sa lamesa. Tapos yung bata gumapang papunta doon sa butas na ano, ay bukas na bintana, nahulog, 31st floor.
Hoy, alam niyo ba yung kanta na ano, yung parang,
Gumanon siya. <laughs> Random na naman niya.
Nag-iisip siya,
Montage.
Would you?
nag-iisip siya, nag-iisip siya.
Montage, montage, montage.
Yung parang ano,
Would you what?
know my name. Yung sa heaven.
Ah, heaven.
Tears in Heaven.
Tears in Heaven.
Be, ayun na, may tubig din daw. Hi, picture mo ako dito.
Hi!
Tears in Heaven.
Di ba,
Ano yun?
Hi,
Ano meron doon?
ni Eric something.
Kim!
Ano meron doon?
Yung anak, para yun sa anak niya kasi yung anak niya nahulog din sa building.
Wala sarado.
Damn.
Ay, oh my
If I saw you
If I
Hala,
in
saw you
favorite ko yan.
heaven,
heaven.
Grabe guys. Nandito si Angel, may doppelganger.
I'm scared.
Touchdown, China.
Kanina
Ay, pollution.
Ihaw.
Pagharap ng camera kay Ichan. China. Touchdown, China.
Ano ba yan?
Touchdown, China. Hindi. Mannequin. So creepy.
Sila kilala, di ko sila kilala.
Nakaganon lahat, oh!
Baka ganun nga din ako. Guys, nandito po tayo sa BGC at meron po tayong hinamon dito na challenge.
Province people.
Kung alin po yung maubos niya sa mga to, meron mga timer, 5 minutes. Ready ka na ba?
No hands, no hands. Iyang bangis.
Eh, anong lesson? Anong lesson?
Guys, magcha-charge po kami dito.
Magala ni Kuya. Thank you po. History. Arko ng pagkakaibigan.
So, pauwi na po kami. <laughs> Siya pa.
Balot.
<laughs> Pauwi na po kami. Nahatid na namin para Baset Mendez si Angel tapos <laughs> si Lovi Patre.
Bakla yung plastic yung maririnig dyan.
Borloga sila. Borloga sila. Dito pa lang kami. Bye bye.